Basta Ilocano, napartak.
Alam nyo ba, Kailokanoan, noong nakalipas na dekada 90s, dito sa Alaska, Aringay, La Union, may dalawang sitio, ang Sitio Berlin at Sitio Nagpanawan. Subalit ang dalawang sitio ay lumubog dahil sa lindol, ngunit ang mas naapektuhan ay ang Sitio Nagpanawan. Ito ay lubusang lumubog dahil tumaas ang antas ng dagat, kaya't bumagsak ang lupa noong July 16, 1990. Naimbag a malem tayo, Kailokanoan, aratoy tayo yan ti Alaska Aringay! Welcome to my YouTube channel. Nasa episode 26 na po tayo, Kailokanoan. Kaya samahan niyo po ako muli dito sa Alaska. Tara! Kailokanoan, nagdadagdag sa muli dito naman kayo. Tayo, sige, sige, mga Kailokanoan. Ito, kuya. Kailokanoan ni, adda ti naala da, oh. Tayo ti tiro. Kailokanoan, shout out po kay Kuya Orlando.
Basta Ilocano, napartak. Ati baybay dati, adayo ata ba? Pinapalabas, ano mo na alam. Dati, 30 kilo. Extra, extra. Pa-shout out na lang kaya sa magkapatid, Bunjing at Leo.
Ayun, shout out na po kay Kuya Bunjing at Kuya Leo. God bless po ulit sa magkapatid na ito. Thank you. Magdibas mo, sayang, Kailokanoan, antay nagana ti bado tayo extra. Kailokanoan. Tayo dati, ah. Hello po.
Kalaala kami tira.
Ala kami tira, no, dati gatang mi ti kua.
Mailo.
Ay, wala, tita, isu pa di mailuto. Thank you! Nakakatawa yung mga taga dito ay. Saan punta? To the moon.
Welcome to my vlog.
Agoo! Taga-Agoo kayo, taga-Agoo. Agoo ako lang.
Ania nga banda dyan?
Yan, San Isidro.
Ay, San Antonio kami, mga
Kailokanoan, taga ayan tayo muna gayam nga Agoo. <laughs> Iti maliti nga dimmayo. Ano ba ang ka? Mapan mo kayo mga ano niya, drama traffic.
Basta Ilocano, napipintas ken nagugwapo.
Dayta, ah. <laughs> Kanjili, Kailokanoan ni. Nagadu nga ikan.
Iti likudan dagiti isem ken in-inut a panagtakder dagiti umili ti Barangay Alaska Aringay, adda nailemmeng a liday iti napalabas a trahedya.
Magandang gabi, bayan. Narito po ang detalye pa rin ng ating mga nagbabagang balita. Maaaring lumampas daw ng mahigit sa 1,000 katao ang namatay sa naganap na lindol.
Di 1990, alas 4 ti malem di aggenggened. Adda kami di baybay di. Di aggenggened. Napigsa kasla tay sumungad nga eroplano. Uray mano nga bulan kasi nga aftershock nga napigsa. Sumungad nga eroplano diay sakbay nga aggenggened. Di dua aldaw ay maysa rabii mi diay Santa Rita. Immay kami toy ta agtudo. Awan paglinongan mi. Di kami nga nagyan. Timmulong ti Red Cross. Ikkanna kami ti balay dagiti amin nga pamilya sidi. Nulongan na kami ti mano nga bulan. Ito da met ti NGO. National ken LGU timmulong. Yan, tuloy-tuloy. Madayo pay ti baybay di. Atoy lang awan ti balay to. Kua, kalsada lang nato. Idi kua, panaya nga panaya, so di may kami to. Di dadduma, nagsubli di nagpanawan ta, nagsubli di darana. Ata, di parang ata, dara ta. Ata, multisan nyo.
Kanyugan dati amin.
Kanyugan.
Kanyugan garud kano idi.
Idi.
Ngamin. Ano kalsada ato? Di ti kalsada.
Idi.
Laod. Laod.
No isubli tayo iti napalabas idi 1990s, ammoyo ba, Kailokanoan, kas ti gayam ti langana daytoy Sitio Berlin? Ken isu met daytoy diay Sitio Nagpanawan, diay maysa nga limned idi nagginggined dekada 90s, a nagbalin nga Nagpanawan River. Ngem tatta, Kailokanoan, nagin-inut met laeng nga nagsusubli dagiti residente ditoy. Jeremiah chapter 29 verse 11. "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you, not to harm you, plans that will give you hope in a good future." Ngayon naman, Kailokanoan, libutin at pagmasdan po natin ang kabuuang ganda ng Barangay Alaska, Aringay, La Union. Kastoy iti maysa nga pagbirukan ti residente ditoy Alaska, Aringay, Kailokanoan, tirem, tahong, ken lames. Iti aramidenda ket apanda batoken diay tirem ken tahong ayan ti uneg ti danum. Ken ti usarenda nga pang-ala iti lames ket agipurruakda iti tabukol, ta no makaala o masilo diay lames yan ti iket. Ken maysa daytoy nga pagbirokanda atoy nalawa nga fish pond ti bangus nga isu met ti tarakenda a pakpakanen inaldaw iti feeds. Intayo sumurot agpakan. Sakay tayo pay iti flatboat kakadua dagiti ubbing, ta no makadanon tayo diay pupukan iti bangus. Excited nakon nga mangpakan. This is it, Kailokanoan, malapit na po tayo. Ala, ading, makaay-ayo agpakan, nagaduda, kasla kayatkon sa nga mangtuno ti maysa.
Basta Ilocano, napartak dayta!
Agyamanak ti naragsak nga panangsabatyo. Thank you.
Thank you. Good evening, Kailokanoan.
There's more, Kailokanoan, marami pang magagandang lugar na pwedeng pasyalan dito sa Aringay, La Union. Ang pamosong simbahan ng Aringay, ang St. Lucy Parish Church na naitayo noong year 1741. Ang napakagandang nipa tree na nakapalibot sa tubig ng Barangay Samara, Aringay. At ang kanilang floating cottage ng Aringay River. At isama pa ang Centennial Tunnel na matatagpuan sa Poblacion, Aringay, La Union, ginawa noong 1913. At ang pinakamataas na barangay dito sa Aringay, ang Barangay Mangga, na siguradong mamamangha ka sa ganda ng mga tanawin ng ating kalikasan na pwedeng pasyalan. Kaya pasyal na, Kailokanoan, with your family and friends. Dahil napagod ang bangs ko kakalipad, Kailokanoan, nagutom tuloy ako. Tara, kain muna.
Tatta, Kailokanoan, aratoy tayo ti Gracias Sizzling House. Ita yung Kailokanoan.
Thank you so much po. Ayun, Kailokanoan,
Unli rice po sila.
Kailokanoan, sa halagang 99 pesos, mabubusog ka na. Don't forget to like, subscribe sa mga bago pa lang sa aking channel at paki-click na rin po ang ating notification bell para sa susunod na episode kayo po ay updated. Salamat, Kailokanoan!